Yung pagbabanta ah, sa aking buhay. So yun yung aking kinatakot, no, dahil ah, alam ko naman ah, itong si dating Presidente Duterte ay may bloody record diyan doon sa ah, kanyang ano no ah, war on drug. Kaya nung panahon niya talagang kung ano yung sabihin niya ginagawa nung kanyang mga ano no ginagawa nung kanyang mga taga-sunod. Kaya talagang natakot ako, Christian. So that triggers me no to file case. Ah, talagang ito ay hindi ko na to pinalagpas kasi ang dami naman ng red tagging, ang daming vilification, mga pambabastos, hindi lang sa akin, pero mga kasamahan ko din sa Makabayan Bloc. Pero iba na to, Christian, ano, ah, threat na ito sa buhay ko. Kaya parang ah, sabi ko nga, hindi ko na to mapapalagpas dahil ah, talagang ano na to, no, talagang krimen na ito laban sa isang ah, person. So tingin natin dapat na matigil na yung mga ganitong mga ano no, ah, culture of impunity sa bahagi ni dating Presidente Duterte.